Hello guys! Welcome for another three minute a day in my life. For today's video, nakikita nyo nga po pala na nandito na po kami sa aming karinderya. Ito nga po yung usual morning routine namin. So kanya-kanya na pong toka ang lahat. Alam na po namin yung aming mga ginagawa. So tara, samahan nyo kami. Ako nga po pala ang nakatoka sa pagluluto ng manok, habang si Daddy ang nakatoka sa pagsasaing at pagluluto ng sabaw. Habang si Rose naman ang nakatoka sa paghuhugas ng mga pinggan at sa mga maliliit na details. Siya yung all around na tumutulong sa akin, lalo na kapag ako ay nagluluto. Siya yung taga-prepare ng flour, taga-prepare ng aking pagde-displayan ng mga paninda at kung ano-ano pa. Sobrang napakadami niyang ginagawa na maliliit na detail na kung ako pa yung gagawa ay talagang mapapagod naman talaga at hindi ako makakaluto ng maaga. Eto nga ako't nagpapainit na ako dyan ng mantika na paglulutuan ko ng mga chicken joy. Sobrang alam na namin yung aming mga ginagawa, pwede na kaming pumikit. Yung parang kusa nang gumagalaw yung aming katawan para gawin yung aming mga gawain. Habang bising-busy nga ang bawat isa sa amin sa aming mga kanya-kanyang toka ay dumating nga si Uncle dito sa kabilang pwesto. May katabi kasi kaming pwesto dito. At sinabi niya na hindi sila magtitinda dahil half day nga daw yung mga bata. So sa mga hindi nga po nakakaalam, dito nga po pala sa may tapat ng school yung aming karinderya. Kaya ang mostly na customer namin ay mga estudyante. Na kapag wala ngang pasok yung mga estudyante ay hindi nga po kami nagtitinda dahil nga sayang lang yung aming pagod kapag kami ay nagtinda na wala namang mga estudyante dahil konti lang yung aming mabebenta. Para nga makasiguro kami na wala talagang pasok, inutusan nga namin si Rose na tanungin dun sa kabilang pwesto kung talagang half day ba yung mga bata. At yun na nga, sinabi nga nila na half day nga daw yung mga bata dahil nga Teacher's Day. At ayun na nga, nagulantang na naman ang mundo ng nanay raketera nyo. Pero imbes na umuwi po kami, nagpatuloy po namin yung pagtitinda. Nagbabaka sakali na marami pa rin kaming mabebenta kahit na wala yung mga bata. Nanghihinayang din kasi ako dun sa effort namin na pagpunta dito at sa mga niluto kong pagkain. Kaya ipinagpatuloy na namin yung pagtitinda ngayong araw na ito. Diskartehan na lang sa pagluluto ng Chicken Joy. So ang ginawa ko nga dyan ay isang batch muna yung aking niluto at hinintay ko muna na makabenta kami ng mga Chicken Joy. At pag kumonti na yung Chicken Joy, saka ako ulit magluluto ng another batch. Pag kasi normal days ng aming pagtitinda, dire-diretso lang ako sa aking pagluluto mula eight thirty hanggang eleven. Nagluluto ako niya ng Chicken Joy. Gawa nga ng one hour lang yung break time ng mga bata, kaya kailangan nakadisplay na lahat yung aming mga paninda at hindi ka na pwedeng magluto kapag break time na ng mga bata or kapag tanghalian na. Dahil kapag dumating nga naman yung mga estudyante ay bugso na yung para bagang hindi mo na alam kung ano yung uunahin mo or sino yung uunahin mo sa kanila. Kagaya nga ng sinabi ko sa inyo nung mga nakaraang video na hindi araw-araw Pasko, meron mga time talaga na ganito. Ang importante, magpatuloy lang na lumaban dahil hindi naman araw-araw ganito. Paulit-ulit yarn. Ito nga ang aking menu for today, chicken curry, adobong sitaw at itong aming Chicken Joy. At luto na nga ang aming isang kalderong kanin. Pero ngayon hindi po yan puno dahil binawasan na nga po ni Daddy yung kanyang sinaing dahil nga half day yung mga bata. So ito na lang nga po yung aming mga Chicken Joy pagdating ni Batang Englocana galing sa school. Nakadalawang batches lang nga po ako dyan ng nilutong Chicken Joy. Dahil nga wala namang mga estudyante, so maaga kaming natapos Sa aming pagtitinda at maaga rin kaming nakapananghalian kasi usually talaga yung aming pananghalian kapag usual day ng aming pagtitinda ay ang aming tanghalian ay inaabot na po mag-aalauna or minsan alauna talaga. So hindi nga kagaya kahapon na konti lang yung aming ulam, ngayon nga ay maraming natirang ulam dahil nga wala naman yung mga estudyante. In-experience ko nga yung gustong gusto ng mga bata, yung unli gravy. At fast forward, nandito na nga po kami sa aming bahay, maaga po kaming nakauwi kaya magdi-deliver na po ako ng kanilang order na Chicken Joy. O siya guys, salamat sa inyong panonood. See you on my next vlog. Bye-bye! God bless!